Yun, good morning mga tol. So, nandito na naman tayo sa kalsada. At pag may natsyempohan na naman tayong pwede natin bigyan ng munting blessing, eh bibigyan natin syempre. The day is Sunday. At walang masyadong traffic ngayon dito. Ang sarap magmotor pag walang traffic. Tingnan ko kayo pag meron na tayo nakita or nahanap, no? So mamaya balikan ko kayo. Peace out. So yun mga tol. Meron ako nakita. Ngayon lang, nandito sa harap natin. Nagsa-sidecar sila. Tingin ko nangangalakal sila, kasama nila yung tatay nila. So yun, sa kanila na lang natin bigay yung ano, yung blessing na ano, natitira dito sa atin. Para makatulong din sa kanila to. So palagpasin muna natin. May bibigay ako sa inyo.
Yan.
Ha? Sigurado ako makakatulong to sa inyo eh, ha? Wait lang, tatabi muna natin. Pero konti lang naman to, pero malaking bagay ito ha, para ano, kahit pa paano makatulong sa inyo.
Ano po yun?
Bigas. Pwede? Kasi nag-iikot ako dito, meron ako nabigyan na isa pa. So pangalawa kayo, nabibigay sa inyo na lang, sa inyo ko na lang ito ibibigay. Oh.
Salamat po.
Di ba?
Salamat po.
Tatay?
Alejandro po.
Ah, tatay niyo siya. Yun, lagi lang aalagaan si tatay ha. Tulungan niyo si tatay lagi.
Yun po ang ginagawa na pag Sabado Linggo, mga lakal.
Ano lang kasi medyo mainit.
Oo, yun nga ho eh.
Medyo mainit.
Yung sa center namin dyan sa Kamalig, bawal daw ako mainit, sa mainit.
Opo, kasi medyo mainit po talaga ngayon. Ah.
Salamat.
Opo, opo. Eh, yun nga, nag-iikot ikot ako dito sa may kawayan para meron ako matulungan kahit papano.
Opo.
No, pero alam ko malaking bagay yan.
Malaking bagay.
Kasi medyo mahirap talaga ang buhay ngayon.
Bukas may mga pasok na naman sila.
Oo nga. Oh, hi ka muna. Hi. Yan. Para malay mo, syempre, may mga nag-PPM din sa akin. Pag may nagbibigay ng tulong, sineshare ko din sa kanila. No?
Taga rito rin po ako sa Kamalig.
Ah, kamalig din.
Kaya lang, pagka Sabado Linggo, nakarating kami sa Malacan.
Ah, sa Malahakan.
Malacan, Perez, Bahay Pare. Uwi na kami.
Anong pangalan mo, kuya?
Manuel ko.
Emmanuel, ikaw? Wow, Stig, meron ka pang piso sa tenga ha. <laughs> Astig ah.
Ang ano kasi nito, kaya pinangalan ko sa John Benedict, Pasko na ipanganak ko.
Ha, Pasko.
Yan o, sa may dito sa Bier.
Ha, dito. Dito.
Ay wala na ho yung ginagawa ko dyan. Umuwi na kami sa bukid.
Nag-almusal na ba kayo? Wala pa. Oh, wait lang. Bigyan ko kayo ng pang-almusal. Kahit ano lang, pantinapay lang. Ha?
Salamat po.
Ha? Ingat ha, ingat, ingat, ingat. Sige tayo, ingat po, ingat po kayo ha. Dahan-dahan lang sa pagbabike. Alam nyo naman dito sa atin, maraming mabibilis magpatakbo.
Oo.
Ingat ha, ingat po. Expect yung nararamdaman ko mga tol eh. Parang nagkakaroon ng fireworks sa damdamin ko na nakakatulong tayo sa iba. Grabe. Thank you Lord, thank you. So yun lang mga tol, dito ko na tatapusin tong vlog na to. At sana sa mga susunod, eh meron pa tayo matulungan, di ba? Nakita mo naman yung ngiti ni tatay. Aside sa maliit na bagay, alam ko na malaking bagay na yun para sa kanila kasi medyo mahirap nga yung buhay, di ba? So yun lang mga tol, ingat kayong lahat. Siyempre, ingat din sila. At huwag tayo magsawa magdasal kay Lord kasi siya lang naman yung kakampi natin pag walang wala na tayo. So yun lang mga tol, and yo, peace out. This is Aldrin Vlog.